Pigeons, hindi lang sila basta ibon. Sila ay mga atleta, kaibigan, at bahagi ng kasaysayan. Ako si Jaime Lim, at welcome sa Pigeon Talk 101.
Mga kalapatids, sa pigeon sport, siyempre lahat tayo gusto natin manalo. Masaya pag umuwi ang kalapati natin. Yung iba lang, makauwi lang, masaya na sila. Yung iba naman gusto na achievement, mag-champion. Sometimes di nakauwi ang ibon natin sa training or even sa derby. Ano ang dahilan? Okay, today, pag-usapan natin mga dahilan ba't hindi nakakadulo ang kalapati natin. Una-una, kailangan maging malusog ang kalapati natin simula sa sisiw pa lang. Pagpisa nila sa itlog, kailangan nakatutok na tayo. Maiiwasan na magkasakit sila. So sa umpisa pa lang, yung breeder natin, kailan malusog para ang sisiw ay maging malusog. Sa umpisa pa lang, kailan malusog ang breeder. So what should you do? Anong dapat gawin natin? Ang importante, bago magsalang tayo, kailangan naka-flushing ang magulang. Dapat i-treat natin lahat ng sakit na nakakaroon sa ibon. Dapat i-flushing mga magulang bago isalang sila. So pagpisa pa ng sisiw, dapat naka-deworm na rin ang magulang at i-treat lahat ng mga sakit sa loob ng isang ibon. Pagpisa ng sisiw, hindi matransmit o mailipat ang sakit ng mga, para hindi mailipat ang sakit ng isang magulang sa sisiw, para maging malusog ang sisiw. Pagpisa ng mga sisiw ko, tinututukan na ng mga loftman ko. And pagdating ng mga 2 weeks old, sinusubuan na namin ng ideal pills at saka mga vitamins. Ang vitamins binibigay ko ay yung pills na B1, B6, B12. Tubig ng mga breeders, nakalagay doon ang multivitamins para sa bata. Ang ginagamit ko, Clusivol. Yun ang turo sa akin ni Uncle Victor. Yun ang ginagamit ni Uncle Victor Lim sa mga kalapati niya, mga breeders niya before. Ideal pill naman, nakatulong sa pag-digest ng mga kinain ng mga sisiw. Magandang paglalaki nila, pag magandang digestion nila. Maliban sa multivitamin, nagbibigay kami ng apple cider, garlic oil, honey sa mga breeders. 2 to 3 times a week, nagbibigay kami ng oregano sa mga breeders para silang kusa tumutuka doon sa mga nakasabit na oregano. Ito nakakatulong sa kalusugan ng mga sisiw. Another factor that affects the growth ng mga sisiw is yung mga pigeon pox and mga canker. So, para maiwasan ang canker, kailangan malinis ang loft mo. Pag malinis ang loft mo, maiwasan ang canker. Yung nest bowl nila, kailangan malinis. And with that, talagang mawawala ang canker sa sisiw. Kailangan malinis ang bowl para mawala ang canker sa sisiw. Pag malinis ang loft mo, tapos walang ganong lamok, hindi magkaroon ng pox ang sisiw mo. For the past few years, madalas ang paglilinis ng loft ko, wala na akong pigeon pox sa loft ko. About sa respiratory naman, yun ang pinaka-importante sa isang ibon na pangkarera. Pag nagkaroon sila ng respiratory issue pa lang, don't expect na mag-perform sila. Mahirapan na sila mag-perform dahil maliit pa lang sila, may problem na sila sa lungs nila. Kaya isang ibon na kinakarera natin, importante yung respiratory nila, yung paghinga nila, endurance nila during the race. Paano maiwasan ang respiratory ailment? Isa is kailangan magkaroon ng magandang ventilation sa loob mo. Pag magandang ventilation, mas maganda ang paghinga ng kalapate. And pag meron bagong ibon na papasok sa loob nyo, meron kayong importation o may binili kayong bagong ibon, importante naka-quarantine sila. At least 30 days naka-quarantine, check nyo kung may sakit yung ibon, check nyo ang droppings nila. Kung 100% na kayo walang sakit sila, or i-flushing mo na rin kung anong flushing may bigay mo bago mo sila isalang sa loob mo. Pag pinasukan ng isang ibon galing sa labas, sa loob mo na may tama, na may sakit, siguradong mahawa lahat ng kalapati mo at ang breeder mo hindi gaano kalusog, ang ibibigay na kalusugan sa sisiw hindi rin maganda. So hindi ka mananalo pag di magandang ang kalusugan ng sisiw ninyo. Maraming dahilan ba't nawawala ang kalapati at ba't hindi nakakauwi sila o hindi nakakadulo sa karera o sa derby. One of the factor is hindi malusog ang sisiw. Maski anong tutok mo, anong pag-alaga mo, pag di malusog sila, hindi rin makadulo sila, hindi rin makauwi. Another factor maybe is the bloodline. Pag di magandang bloodline, siyempre hindi rin magandang performance. Or pag minalas naman tayo, hindi natin malaman, baka nalambat ang ibon natin. So, isa rin factor yung nawawalang mga ibon. Meron naman iba, mabagal. Pero pag mabagal, usually long distance bird sila. Hindi naman sobrang bagal. Dapat nasa tama lang. Hindi yung wala silang speed. Huwag kayo mag-alala pag ang ibon nyo sa umpisa, medyo mabagal sila, wala sa top 10, wala sa first page ng race result. Pag long distance bird, medyo mabagal sila. Pero dumudulo sila. Ang speed bird, medyo usually sa umpisa, mabilis sila. Pagdating sa malayo na, medyo mahirapan na sila. So, huwag kayong mag-alala kung mabagal. Huwag lang yung sobrang bagal na next day o 2 days umuwi. Yun ang bloodline na hindi nyo dapat itabi. Dapat itatabi nyo mga flyers ninyo na gagawin breeders na very consistent. Umuwi sila sa tapat na oras na hindi naka-cut off. So, gaya ng sinasabi ko, dapat pumasok sila. Dapat sa 7 races, at least 6 or 7 times complete clocking sila. At ang gusto ko sa lahat, pumapasok sa top 25%. So magkaroon ng 5 top 25%, that's good for me. Tungkol sa kalusugan ng kalapate, may kasabihan na prevention is the best medicine. Iwasan natin na magkaroon ng sakit sa loob mo para mga offspring, mga sisiw ay maging malusog. Minsan man sa breeding, sa dalawang itlog, isa lang napipisa, mahina bumigay ng similya, Dalas ng bugok. I'll attribute that sa pag-alaga ng breeders. Hindi malusog ang breeders. Tapos ang breeders, pag let's say may itlog, nahihinto after another clutch, nakadalawang clutch na isang pares bago siya itlog ulit. Kung mabagal siya umitlog, ibig sabihin di siya malusog. So kailan malusog ang breeders natin? Pag may breeding ng kalapate, dapat hanggang 4 clutches maximum. So minsan tatlong clutch lang ini-split ko na. Iwasan natin na patuloy-tuloy ang breeding. Meron mga dyan breeder, sinasamantala yung breeder, whole year through, buong taon binibreed. Hihina yon. Hihina yung breeder, pati mga sisyo nila mahina. Yung mga nagkakasakit ng ibon, hindi mo maiwasan. Pagdating ng tag-ulan o masyadong mainit, tag-init, nagkakaroon din ng sipon, nagkakaroon din ng sakit. Yun ang mga factors na iwasan natin. Pagdating ng tag-ulan, siguraduhin na hindi sila nasa labas at magdamag ulan sila. Siyempre, maski paano, baka sipunin sila. So, mas maganda pag ganun tag-ulan, nasa loob lang sila pag sa gabi. Pag may bagyo, pasok lang natin sila sa loob. Pag malakas ang ulan, di ko lang sila ino-open loft. Pag masamang panahon, mas maganda nasa loob ng loft na lang sila kaysa i-open loft. Iwasan na may labas sila sa labas na lumilipad o open loft. Pag malakas ang hangin o malakas ang ulan, di ko na sila pinapa-loft exercise.
Pigeons, hindi lang sila basta ibon. Sila ay mga atleta, kaibigan, at bahagi ng kasaysayan. Ako si Jaime Lim, at welcome sa Pigeon Talk 101.